Paano muna yung iyak?
Ako sa'yo.
<laughs> Paano yung iyak? <laughs> KathNiel. <laughs> Solid KathNiel.
Ba!
Paano yung iyak muna? <laughs> Paano yung iyak ng KathNiel fans? See?
Ewan ko sa'yo.
Ah, patingin yung maga ng mata. Grabe, grabe ang KathNiel. Iyak ng iyak. Oh. <laughs>
Ba!
Sino daw yung babae niya, me? Ni Daniel. Iyak yung KathNiel. <laughs> Iyak ang KathNiel. <laughs> Buwag na, akala mo. G din mabubuwag. <laughs> KathNiel, liskin na lang yung hindi. <laughs> Solid liskin. <laughs> Buwag ang KathNiel, iyak ang mata. Iyak, KathNiel fans, iyak. Ha? <laughs> Iyak, maga ang mata ng KathNiel fans. Iyak sila ngayon ng sobra. Iyak. Dahil sa KathNiel, iyak, maga ang mata. Maga ang mata. Kasalanan mo to, Daniel eh. Mamaya may kasalanan din dito si Kathryn eh.
Dapat side ni Daniel pag ano din, pakinggan natin.
Pangit nga ng sulat niya eh.
Ano yung
Parang tanga, walang sense.
Ano?
Basahin mo yung ano ni Kathryn. Yung kanya walang kakwenta-kwenta.
Ano yung sulat ni Daniel? Ba't walang sense? Ano ba yung sinabi niya? Ah, ngayon din, nag-ano siya? Instagram?
Oo, pagkatapos ng ano. Si Kathryn, ilang milyon na agad yung like sa kanya, wala pa.
Paano muna yung iyak?
Ako sa'yo.
<laughs> Paano yung iyak? <laughs> KathNiel. <laughs> Solid KathNiel.
Ba?
Paano yung iyak muna? <laughs> Paano yung iyak ng KathNiel fans?
Ewan ko sa'yo.
Ah, patingin yung maga ng mata. Grabe, ang grabe. Ang KathNiel, iyak ng iyak. Oh.
Ba?
May mapapala ka ba dun pag naghiwalay sila?
Wala kang pake.
<laughs> Paano nga yung iyak? Pakita mo na yung maga para malaman lang totoong umiiyak.
Ano ba?
Oh, grabe, namumula ang mata.
Ano ba?
Oh. <laughs> Kawawa naman ang KathNiel fans. Iyak ng iyak. Oh. Ano yung buwag na? <laughs> Nakakalungkot naman ang buwag ang KathNiel. Ah.
Pangit kita dyan eh.
<laughs> Grabe ang iyak. Oh, buwag. Paano yan? Buwag na yung KathNiel. Grabe, buwag na buwag.
Eh, ano naman ngayon?
Ah, wala nang KathNiel.
Bakit? May Kathryn naman.
Ah, buwag na buwag na. <laughs> Patingin lang sa kanya.
Ano binari comment sa kay Kathryn? Sa kay